Ito yung main niya. Nag-jumper siya pa ganun. Tapos, yung mga outlet at saka yung switch, ganito yung pagkakagawa. So, oh, pa-comment nga sa baba mga beshi waknes kung tunay, kung tama po ba yung pagkakagawa nito. Kasi nga, nag-ground ako. So, mali. Hello mga beshi waknes kung tunay, ha? <laughs> So, it's me, El Secu, once again and again and again. <laughs> Nagbabalik na naman ang inyong Manong Sekyu, mga beshi waknes ko. Papakita ko lang sa inyo itong ginawa ko dati. Yan. Nag, nag-double walling ako dito sa bahay. And you know what? May mga ano dito, may mga uh, outlet. Nung ano mga besh, nung binaba ko na yung circuit breaker, syempre kampante na ako. Sige, check natin to. Nung binaba ko na yung circuit breaker yan, kampante na ako. Tinanggal ko lahat to dati. Tinanggal ko to lahat, no. Kababa na yung circuit breaker. And you know what? Parang nakita ko si Crush. <laughs> Ay, char. Nakuryente ba naman ako? Eh, nakababa naman na yung circuit breaker. Napaisip ako, why kaya apay? <laughs> Kaya mga beshi waknes ko, hindi lang isang beses niya yung nangyari sa akin yan. Uh, mga dalawa siguro. Kaya naipag-isip-isip ko na i-check yung circuit breaker kung tama ba talaga yung pagkakalagay. I-try natin kung bubukas siya. O, nakababa yung breaker natin mga best. Uh, i-open natin. Yan. I natin na. Yun, umilaw siya. <laughs> Tapos i-check natin. Binuksan ko yung circuit breaker mga beshi waknes kung ito na. Tignan natin kung ano yung magkakagawa. Eto na. <laughs> Tinanggal ko na yung takip niya mga beshi waknes kung tunay. Ah. At eto. Oh, Tama po ba yung pagkakalagay? Kasi wala akong knowledge dito mga beshi waknes kung tunay. Wala akong kaalam-alam sa ganito. Ito yung main niya. Ito yung main. Tapos, ano tawag dyan? Nag-jumper siya pa ganun. Tapos, yung mga outlet at saka yung sa <clears throat> switch, ganito yung pagkakagawa. So, pa-comment nga sa baba mga beshi waknes kung tunay, kung tama po ba yung pagkakagawa nito.
No, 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 no.
Kasi nga, nag-ground ako. So, mali. <laughs> Mali pala talaga, mali. Kahit nakababa na to dati, yan. Kahit naka-off na siya mga beshi waknes kung tunay, nag-ground pa rin ako. Why nga ta? Ganito po ba talaga yung pagkakakabit niya sana? Or pa-comment nga sa baba mga beshi waknes kung tunay kung paano ba talaga yung pagkakakabit ng circuit breaker. So heto na yung, heto yung main niya.
Yung galing sa sa puso mo. <laughs> Ito yung main niya mga best. Tapos yung switch at saka outlet. So ayan, naghihintay po ako ng comment yung mga beshi waknes kung tunay, kung tama ba yung pagkakagawa, ha? And yung recommendation. Uh, comment kayo mga beshi wak kung ano yung recommendation nyo. Tapos ag-comment kayo pa yun, nandiyan na tayo timabalin makipunsyon. <laughs> Ay, hapay kas dyan. So ayan mga bes, naghihintay ako sa mga sa mga comment nyo, ha? Oh, hmm, maling mali talaga. So hanggang dito na lang muna, babush.